Hello, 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 hello mga kananay! So for today's video ay magluluto naman tayo ng isa pang masarap na version ng sinigang na isda. Pag mainit na ang mantika, unahin na natin ilagay ang ating luya. Maraming luya ang nilagay ko dito para pampaalis ng lansa. Sumunod naman ay ang sibuyas, bawang, at isabay na rin natin ang patis sa ating paggigisa. Sumunod naman ay ang kamatis at isabay na rin natin ang paglalagay ng bunga ng gabi. At nilagyan ko rin siya ng mga three cups na tubig para sa pagpapakulo. Mga pampalasa gaya ng betchin at paminta. At pag kumukulo na at bahagyang malambot na ang ating mga gabi ay isunod naman nating ilagay ang ating mga labanos at ang siling kulay green. Isunod na rin nating ilagay ang ating mga salmon head. Galing kasi ito sa ref kaya medyo dikit-dikit pa at may mga yelo-yelo pa. Kaya pinaghiwa-hiwalay ko muna sila. At pagkatapos ay takpan para mabilis kumulo. At habang pinapakulan ko nga pala ang ating mga isda ay hinango ko muna itong gabi at dinurog dahil ito ang ating magsisilbing pampalapot sa ating sabaw. Sumunod naman ay naglagay ako ng tokwa, mga tatlong pirasong tokwa dito sa ating gagawing sinigang. At nilagay ko na rin itong ating mga dinurog na gabi. At bilang pampaasim ay gumamit naman ako ng katas ng kalamansi na ang sukat ay nasa three fourth cups. Nagdagdag din nga ako ng tubig kasi parang medyo nakukulangan pa ako. Takpan lang muna natin siya at hintayin natin siyang kumulo. At sa bandang huli ay nilagay na nga natin tong ating mga dahon ng mustasa. Inuna ko nga lamang tong matigas na parte para mabilis siyang lumambot. At sa huli ay dun ko naman nilagay yung pinakadahon na niya mismo. Ayan, at luto na! Talagang half cook lang ginawa ko sa mustasa natin. At ang susunod nga ay ang plating time!
Yun lang, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam!